lakad ang isang lalaking pulubi. Nang bigla itong mapahawak sa kanyang dibdib at bumagsak, nataranta ang mga tao sa paligid at walang pagdadalawang isip na lumapit sa pulubing lalaki. Tumawag kayo ng albulansya! Sigaw na isang babaeng may edad. Tumawag naman ang isang babae ng na albulansya. Nakaalalay lamang sila sa lalaking pulubi na ang huminga at nakahawak sa kanyang dibdib. Nang dumating ang ambulansya ay agad kinuha ang lalaking pulubi at tinala sa ospital. Ano nangyari sa kanya? Tanong ng isang babaeng nurse. Halata sa mukha nito ang pag-aalala sa lalaking pulubi. Heart attack po. Sagot ng isa sa mga lalaking sakay ng ambulansya. Napatango ang nurse bago lapitan ng isang lalaking doktor na palabas at may hawak na kape. Dok, may pasyente po. Sabi ng nurse sa lalaking doktor, Heart attack daw po. Agad namang itinapo ng doktor ang kape sa basurahan bago sundan ang nurse na talantang talanta at hindi alam ang kanyang gagawin. Nang makalapit sa pasyente na sa stretcher, ay nawala ang pag-aalala sa mukha ng doktor at napalitan ng inis. Dok, baka kung anong nangyari sa kanya. Kailangan po siya magamot. Hindi ka ba nag-iisip, Nurse Lane? Sa tingin mo ba may pambayad ng pulubing niya sa ospital natin? Inis na tanong ng doktor sa babaeng nurse. Ano? Ako pa magpapaluwal ng bills niya? Huh, no way nurse! Nagtrabaho ako dito para kumita. Hindi para gumastos pala sa isang pulubing mabaho. Nagulat ang nurse dahil sa sinambit ng lalaking doktor. Hindi niya akalaing ganito pala ang ugaling nito. Nakikita ito palagi ng babaeng nurse na nakangiti sa mga pasyente, pero ngayon lang niya nakitang ganito ito. Hindi siya noon naniniwala sa mga kasamahang nurse na mas padbor lang ang lalaking doktor sa mayayamang pasyente. Ngayon, napatunay na ng babaeng nurse na totoo pala ang mga bali-balita. Dok, mas iisipin mo pa ngayon ng pera kumpara sa buhay ng isang tao? Hindi makapaniwanang sabi ng babaeng nurse. Kapag namatay ang pasyente, bale wala lang yung pera mo. Anong pakialam ko dyan sa mabawang pasyente na yan? Kapag namatay yan, edi eh patay. Sagot ng lalaking doktor, Doktor ka ba talaga? Natawa ng pagkak ang babaeng nurse. Sumumpa ka ng tungkulin mo pero hindi mo naman kayang panindigan alam mo iniidulok ka ng karamihan pero malapit ka na pala sa pagiging mamamatay tao ano sinabi mo akmang sasampalin ng lalaking doktor ang babaeng nurse pero hindi natuloy nang may sumapos sa kamay ng lalaking doktor gulat ang lahat habang nakatingin sa lalaking pulubi na nakatayo at hawak ang kamay ng lalaking doktor seryosong seryoso ang mukha nito at walang mababakas na emosyon Tignan mo. Scammer pa lang pulubing to eh. Binawi ng lalaking doktor ang kamay na hawak ng lalaking pulubi. Pinagpagan niya ang sarili habang diring diri na animoy may sakit na nakakahawa ang lalaking doktor. Nagpapanggap na inatake para makapalimos sa mga tao sa loob. Napailing-iling ang lalaking pulubi habang puno ng disappointment sa kanyang mukha. Hindi siya makapaniwalang ganito pala ang asta ng mga doktor niya sa kanyang ospital. Ang lalaking pulubi kasi ay nagpapanggap na pulubi dahil ang dami niyang narinig na usapan na ang karamihan sa kanyang doktor ay tinatanggihan at binabaliwala ang mga pasyenteng walang gaanong pera. Ang lalaking pulubi na kunwari inatake ay ang direktor at may-ari ng ospital na nasa kanyang harapan. Gusto niyang patunayan na mali ang usap-usapan, ngunit mukhang totoo pala ang lahat. Umalis ka nga dito, baka makahawa ka pa ng sakit, sabi ng doktor sa pulubi. Alis! Gusto mo ba talagang ipakaladkat kita sa gwardya? Ako na pong bahala sa kanya, sabi ng babaeng nurse bago hawakan ang lalaking pulubi na walang pandidiri. Sir, dito na lang po tayo sa gilid. Baka po kasi kung ano pang gawin o sabihin sa iyo ng hambog na doktor na yan. Tumango ang lalaking pulubi bago bumaba na stretcher. Iginayak ito ng babaeng nurse sa isang gilid at doon ay mahinahong kinausap. Sir, masama po ba yung ginawa niyong pagpapanggap? Mahinahong sabi ng babaeng nurse sa lalaking pulubi. Pwede po kayong makulong dahil doon. Huwag niyo na po kayang ulitin, okay? Maraming salamat sa iyong kabutihan. Nakangiting sabi ng lalaking pulubi. Pangakong babaawi ako sa kubutihang mayroon ka. Nakangiting umiling ang babaeng nurse. Hindi na po sir. Masaya po akong makatulong ng walang hinihinging kapalit. Marami salamat. Muling sambit ng lalaking pulubi. Dumukot ang nurse ng isang daan sa kanyang bulsa at inilagay iyon sa palad ng pulubi. Ito po, ibiling yun ng pagkain. Aalis sa po ako ha. Ingat po kayo. Isang ngiti ang binitawan ng babaeng nurse bago tuluyang umalis. Umalis din ang lalaking pulubi at tumiretso sa kanyang bahay. Dahil sa nangyari ay nagpatawad ng conference ang lalaking pulubi na detektor pala at may ari na ospital para sa lahat ng kanyang doktor at nurses. Nagsagawa rin siya ng investigasyon tungkol sa babaeng nurse na may mabuting puso. Napag-alaman niya na nag-iipon pala ito para maging isang doktor kaya naisip niyang tulungan ito. Narito ngayon ang director ng ospital para magbigay ng speech sa inyong lahat, sabi ng head doctor. Nagpalakpakan ang lahat ng lumitaw sa stage ang director ng ospital. Gulat na gulat ang nurse. Ganoon din ang lalaking doktor na mayabang nang makita ang lalaking pulubi na nagpapanggap na inatake sa puso. Hindi sila makapaniwala na ito ang direktor ng ospital. Ito kasi ang unang beses na nagpakita ang direktor dahil ang alam nila ay nasa ibang bansa ito. Mukhang nagulat ang iba sa inyo ah, sabi ng direktor. Oo, ako yung pulubi nagpanggap na inatake. Nagpanggap akong pulubi at walang wala dahil ang dami kong naririnig na usapan tungkol sa mga nangyayari sa ospital ko. May mga ilang-ilang doktor dito na hindi tumatanggap at namamansin ng pasyenteng halatang walang kakayahang magbayad. Gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi lang pang mayaman itong ospital ko. Oo, malaking ospital ito. Pero hindi lang mayaman na tinatanggap ko dito. Allowed sa ospital ko, kahit walang pambayad dahil may budget ang ospital na sagutin ang bills sa mga taong walang-wala talaga. Pero mukhang ang budget na yun ang pinaghati-hatian na ng mga in-charge doon. Natahimik naman ang halos lahat. Ang iba naman ay nagulat dahil wala silang nabalitaan na ganoong bagay. Bago ako maging doktor at makapagpatayo ng mga ospital, ay isa muna akong batang ulila na nagtitinda ng kung ano-ano sa lansangan. Ang nanay at tatay ko kasi noon ay hindi tinanggap sa ospital dahil wala kaming pera kaya namatay sila sa sakit. Nangako ako sa sarili ko na magiging doktor ako at magpapatayo ako ng ospital kung saan lahat ay welcome, may pambayad man o wala. Kaso, mukhang nabaliwala ang pagsisikap ko dahil napabayaan ko ang ospital ko sa mga gahamang doktor na walang ibang iniisip kundi ang pera. Disappointed na napapailing ang direktor. Ang daming namatay dahil sa kababayaan at magiging kahaman nyo. Doktor dapat ang sumasalba ng buhay pero dahil sa pera, mas pinili niyong pumatay. Nakalagay sa announcement board ang mga listang doctors at nurses na tinatanggal ko sa ospital ko. Wala akong ibibigay na pagkakataon pa dahil kayo na mismo ang sumila ng aking tiwala. Kung may tatanggap man sa inyong bagong ospital, sana ay maging alas sa inyo ang lahat. Ibinaba ng direktor ang microphone at lumabas sa backstage. Hindi niya pinakinggan ang mga boses na nagsusumamo sa kanya dahil hindi rin naman pinakinggan ng mga ito ang pagsusumamo ng pamilya ng mga pasyenteng na walang ng mahal sa buhay. Dumiretso ang direktor sa kanyang opisina at doon hinintay ang babaeng nurse na ipinatawag niya sa kanyang sekretary. Doc, mahinang sambit nito nang makapasok sa opisina ng direktor. Kabadong kabado ang babaeng nurse dahil baka matanggal din siya dahil binigyan niya ng pagkain ang direktor. Huwag kang kabahan, Iha. Nakangiting sabi ng direktor. Ipinatawag kita dahil na napagkasunduan namin ang asawa ko na pag-aralin ka para maging isang doktor. Natuwa sa iyo ang asawa ko, kaya nais niyang suportahan namin ang magiging gastusin mo sa pag-aaral. Nalaki ang mga mata ng babaeng nurse. Hindi niya maiwasang maiyak dahil sa sinabi ng direktor. Pangarap na pangarap ni Nurse Lynn ang maging doktor dahil gusto niyang gamutin ang inang may sakit sa kidney. Talaga po? Masayang tanong ng babaeng nurse. Naku, hindi ko po tatanggihan ang offer niyo. Maraming maraming salamat po sa offer, direktor. Pangako pong hindi ko sisirain ang tiwala niyo at pangako pong Magsisikap ako para maging isang kagaya nyo. Sinusuklian ko lang ang kabaitang taglay mo, Iha. Ang mga kagaya mong may mabuting puso at may pangarap talaga ay ang dapat pigyan na pagkakataon. Alam kong magiging isang mabuting doktor ka. Soon. Nakangiting sabi ng direktor. Pinag-aral nga ng direktor at ng asawa nito ang babaing nurse. Itinuring nila na panganin na anak ang babaing nurse at sinoportahan talaga. Sa tulong na mag-asawa ay nagsumikap lalo si Nurse Lynn dahil ayaw niyang sayangin na pagkakataon na ibinigay sa kanya. Lahat ng stress at hirap ay kanyang nilabanan para lang maging matagumpay at maabot ang kanyang pangarap. Pinagsabay ni Nurse Lynn ang pag-aaral at kanyang trabaho. Bilib na bilib ang mga tao sa paligid niya sa kanya. Dahil kahit ilang beses na nilang sinabihang magpahinga ito, ay persigido pa rin talaga ito. Ang lahat ng paghihirap at pagod ni Nurse Lynn ay nagbunga nang makita niya ang pangalan niya sa mga pasado bilang doktor. Doktor na ako! Umiiyak niyang sigaw. Niyakat ni Nurse Lynn o oh. sabihin nating Dr. Lynn ang inang umiiyak na rin dahil sa sobrang saya. Hindi niya akalaing kakayanin niya lahat Humiwalay sa yakap si Lynn sa kanyang ina at sunod namang nilapitan ang dalawang taong naging pangalawang magulang niya at ang dahilan kung bakit isa na siyang ganap na doktor. Maraming salamat po. Nakangiting sabi ni Lynn sa mga ito. Maraming maraming salamat po. Pangako pong magiging mabuting doktor ako at hindi ko kalilimutan kung saan ako nang kaling. Hindi mo kailangan mangako pa dahil alam naming kaya mo sabi ng doktor. Proud na proud kami sa'yo. Naging isang mabuting doktor ang dating nurse Lin na minamaliit ng iba at sinasabihan na hindi hindi magiging doktor dahil mahina siya. Sa tuwing makikita ni Dr. Lin ang mga nagmamaliit sa kanya ay taas noong siyang naglalakad sa harapan ng mga ito, suot ang kanyang doktor uniform. Dr. Lin, may mag-inampulubi pong pasyente sa emergency room. Nasagi po na sasakyan ang anak ng babaeng pulubi, sabi ng isang nurse kay Dr. Lane. Hindi ko ang bata, nalulula pa raw po'ng down payment ang mag-ina. Agad nagtungo sa emergency room si Doc Annaline. Nakita niya ang bata na puro sugat at pasa. Katabi nito ang ina nitong umiiyak. I-cover mo sila sa budget para sa mga walang pambayad, nakangiting sabi niya sa nurse bago lapitan ng bata. Kinuha niya ang gamit sa isang kilid at inumpisa gamutin ang sugat ng bata. Wala po kaming pambayad, sabi ng ina ng bata. Sagot na po ng ospital ang lahat. Nakangiting sabi ng Doklin. Ang isipin na lang po natin ay ang kaligtasan ng iyong anak. Maraming salamat po. Nang matapos gamutin ni Doc Lin ang bata, ay sinabihan niya ang ibang nurse na magsagawa ng test para sa bata upang masiguradong wala na itong malalang damage pa. Thank you, Ate Kanda. Nakangiting sabi ng batang babae sa kanya. Magiging doktor din po ako kagaya nyo para magamot kayo mga tao at mapagaling. Mumiti si Doc Lin bago haplusin ang bok ng batang babae. So, supportahan kita sa pangarap mo hihintayin kitang maging isang doktor. Kapag nangyari yun, sabay tayong gagamot ng pasyente at magliligtas sa buhay ng iba. Nakangiting tumango ang batang babae kaya napangiti rin si Doc Lingid sa kaalaman ni Doc ay pinanood siya ng direktor. Nakangiti ito habang nakatingin sa dating nurse na ngayon ay isang ganap na doktor. Masaya ang doktor dahil tama siya ng taong tinulungan alam niyang magiging successful pa si Doc at marami pa itong matutulungan soon. Wala siyang pagsisisi na ito ang taong tinulungan niya para maapot ang pangarap nito. At dito na nga po nagtatapos ang magandang storyang ito. Marami salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!